Sample daw, sample. Anong kanta? Anong kanta? Ah. Ano?
Aegis na lang po, luha.
Aegis, fifteen, twenty, thirty, forty.
Beatles. <laughs>
<laughs> Ano, ano Aegis?
Luha po.
Naku, luha, ah. Yan.
Baka uulan mamaya.
Sige, Aegis. Ah.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin.
Mm-hmm.
Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim.
Oh.
Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo.
Oh?
Ikaw ay aking minahal. Kasi
Nasa backstage kami, sabi ni Ate Gigil, o ano, paghati-hatian na lang natin yung ano, yung one million.
Ay, ay. Ah, ganun?
Oo, sabi, si Ate Te-
Oh my, my,
Aba.
si Ate Tekla, no reaction!
oh my God. It's, excuse, excuse me.
Uy, baba mo, baba mo. <laughs>
You're, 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 you're public, oh, nagbibintang ka.
May bagyo!
You're fabricating such thing.
Ano na no?
Ah, you're, you're fabricating such, pa, you're fabricating such.
Pub? F yun. Yan, okay.
May mga nakakatakas sa sing letra, Kuya Will, eh, kaya hindi ko ma-pronounce. Okay.
Ano ba yung ngipin mo? Ba't ganyan?
Hoy, social yan kahit ganyan yan.
Bakit?
Parang computer.
Bakit computer?
May Windows.
Ah, talaga.
<laughs> Ayan.
Hoy, Tekla, tingnan mo mga itsura nila. Mga kutis, makikinis.
O, bak o bakit?
O, natutulog sa aircon.
O ano naman?
O, ikaw? Ikaw.
Exhaust fan.
<laughs>
Pag walang-wala talaga.
What is your saying?
My saying is, uh, behind the clouds, there's a plane.
Ba't tumatawa kayo? Kasi meron tanong eh. Pakunan mo nga direct. Ayan, ayan, napakita mo nga, Cecil. May, may yan. Ayan ang tanong. Ah, tanongin mo sarili mo.
May boyfriend ba ako?
<laughs>
Hindi, ah. Ang totoo, Sir Will, ah, ngay- for the first time, dito ko lang, ah, it's may, oh, pagkakataon ko po to na dito ko po maihayag yung katotohanan.
Hmm. Hmm.
Taliwas po sa kanila yung pagkatao ko.
Hmm. Okay.
Oo. Ah, Sir Will, lalaki po talaga ako. Totoo. Wala pong halong biro yan. Lalaki po ako.
Hmm.
I've been married for ten years. Ah, babatiin ko lang po siya.
Hmm.
Mahal na mahal kita, Lando.
<laughs>